Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ja, trentay uno anyos, single, lumulupyo sa Zamboanga del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati nako sa akong panit nga nagtuo lang ko nga allergy. Apan, mas grabe pa diay ni ana ang akong gibati. Aron inyo sabtan, sugdon ko sa tuig twenty twenty nga may namatikdan ko sa akong panit. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man ning gamay nga puha sa akong wa nga kamot? Kusion ako be. <clears throat> Uy, kalain. Mura man og dili ko mubati og kasakit kung kusion. Naunsa man ka diay ni?
Ja, naunsa ka?
Ah, ma,
Nagsige ka magkusian ng wani mong kamot.
may napuwa sa wana kong kamot ma ba? Kani gani oh. Oh?
Hmm.
Unya ako na kong kusion. Di naman ko mubati og kasakit. Wala jud sakit ma.
Gipaak tingali kag mananap.
Oh, but lang sad kain ni. Wa man po ko kabantay nga napaakan ko.
Ah, butangi lang na dito ointment dito kaw. O katong haplas nako nga medyo halang-halang aron mawa na. Katol ba?
Di pod ma. Wala lagi ko'y bation. Mura siya og way buot.
Uy, naunsa man ka di na?
Ah, basin wala siguro ni Maoy. Basig husto ka. Naalang gyud tingali nakapaak nako nga mananap.
Naunsa naman ang taon ning mga panghitabo ron, uy. Misiaw man ning virus nga COVID. Naukay ang tibuok kalibutan. Kinahanglan kuno tang magpabakunang tanan.
Mahadlok man ko ana Maoy.
Sa COVID? Aw kahadlukan gyud uy. Kay tiaw mo nagmataptan ta ana i-quarantine man kuno ta. I-isolate ta aron kuno ta ang dili makapanakod. Ladaghana na rabang nangamatay.
Ang akong gikahadlukan ma, ang bakuna.
Aon sa? Ngano gutong mahadlok man kag bakuna nga mao man gani tang magpabakuna aron dili ta mataptan.
Pero kung may gipamati kuno ka ma, dili man sad kuno maayo. Sama anang hubakon ka o, kay basig dili ka kaagwanta sa reaksyon sa vaccine.
Kay may gibati day ka.
La, kani ding gibati nako sa wana kong kamot ma.
Ha? Naa pa day na?
Oo, oy, naa pa. Wa man gud ni mawa.
Unya, unsaon man nato ana? Nagiingnan man tas barangay nga magpabakuna tang tanan. Kay kuyaw man gud og ikaw simbakong mataptan. Manakod ka unya sa uban o baka namo nga kauban nimo dinis bay.
Ay, Sige na lang, uy. Magpabakuna na lang ko. Hala, naunsa man ning akong kamot? Ma! Ma! Mama!
Gano ka, oy, kuyawan man lang mo.
Ma! Ma! Awa akong kamot, oh!
Unsa man?
Nanaghan lagi hinuon ning namuha.
Ha? Oh. Hala. D- d- Ja, nakapanamin na ka?
Ma! Ha? Kay nga naman di ay, ma?
Naabot ang pamuwa sa imong naong.
Unsa? Hala, kahadlok ani, ma, oy!
Pag-ilis, pag-ilis, kay ipa-check up ta na kag doktor.
Allergy.
Ha? Allergy lang diay ni Doc.
Resitahan ni kag tambal ha nga imong matumar alang nga ng imong allergy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nituo ra gyud mi sa giingon sa doktor nga allergy lang akong gibati. Giresetahan kog tambal adto. Apan, wa gihapoy alibyo. Mao nga naabot mi og Cebu og patambal sa usa ka dermatologist sa usa ka inila nga ospital. Og ang findings, nagpositive ko sa sakit nga leprosy. Unya, <sighs> anong naamang ko ni sakita, ma? Dili ko kini madawat. Dako pa kog pangandoy sa kinabuhi, ma.
Ay, na, ay nalagkakuul, uy. Kay may referral naman nga gihatag ang doktor nato sa usa ka rural health center sa atong lugar. Mapatambalan ra ka.
Pero kadugay sa usa ka tuig nga medication. Manadlok ba ako ini?
Ay nalag pauli ta sa ato. Ug adto na ta magpatambal didto. Mamaayo ra lagi ka anak dya. Mamaayo ka ra.
Taod-taod naman ko nagtumar sa akong tambal. Pero murag mao gihapon, way kaayuhan ang akong sakit. Niya pa man gihapon ang pagpamuha sa akong panit.
Ja.
Ma,
Ana nang imo ang pagkaon oh.
ma, ako ba, nagsige kog tumar sa akong tambal. Mura lagi ako gihapon ko maayos ha.
Ma, di na gyud ka ako mamaayo ani.
Mamaayo ka, uy. Wa pa biya ka makahurot gyud sa tanang mga tambal nga giresita nimo.
Kuwang na lang ko og tulo ka stab sa tambal, ma. Pero mura lagi gihapon og way alibyo sa gamay.
Tiwason lagi una nato ang imo ang tambal. Ah, moadto ko ron sa sentro ha, aron sa pag-request na pod sa imong tambal. Ay, nahutdan ako no sa sentro sa imong tambal dya.
Ha?
Nag-request pa kuno sila. Apan, wa gyud kuno'y miabot.
Ala, unya makaundang ko ani tumar sa akong tambal, ma.
Oh, basin kuno og ni ani sa mga butika. Magpalit na day. Akong suguon si Papa nimo sa pagpapalit.
Ay, ay. Kapangitaon ba sab diay aning tambala, oy.
Uh, wa kang kadapa.
Mao lagi. Karon human paniudto moadto ko sa sikbit atong lungsod. Mangita ko nini tambala. Ay. Wa gyud ang imong mga tambal sa butika dya. Wa gyud. Nadindi na lang ko sa pagpangita sa tanang butika. Wa gyud.
Ay, og nag-follow up sad ko dito sa sentro. Wa sab ko no.
Unya, naunsa ra ba ni murag nanghupong na ra ba ning akong tiil? Og sakit nga wa na ko katumar sa akong tambal. Natagbaw gyud mig pangita sa akong tambal, apan wa gyud sa mga butika ug wa na sad sa among sentro. Sa usa ka buwan nga wa ko makatumar sa akong tambal, nagka-worst ang akong gibati. Namuha ang akong panit og nagburot-burot. Nagkadaghan sa akong naong ug namurot sad ang akong mga tiil. Mura kog nanghupong. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagsugod lang unta sa gamay nga puwa sa akong kamot ang akong gibati. Apan human ko pabaksin, pag COVID nineteen, nilukop man hinuon sa tibuok kong lawas. Na-trigger ka sa bakuna ang akong gibati. Ikaduhang pangutana. Ingon ang doktor diri sa amo nga allergy ra ang akong gibati. Apan wa man motalab ang iyang gireseta nako, mao nga naabot mi og Cebu og patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Nganong nasakit man ko ani? Nga wa man ni sa among kaliwat. Ikatulong pangutana. Usa ka tuig ang akong medication sa leprosy. Apan tulo ka stab na lang unta ang kuwang, nahutdan og stock sa sentro ug wa sad kini sa mga butika. Nisamot ang akong gibati. Mubalik ba ko sa uno sa akong medication kay nakaundang man ko?
Ikaupat og katapusang pangutana. Dako pa kaayo ko og pangandoy sa kinabuhi. Unsa may akong buhaton aron maulian ko? Kay gusto unta kong mamaayo, kay dili ko gusto nga makatakod sa uban. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ja.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ani na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede ka na padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is the importance of small steps. Short, small steps, no? Mara, bisag hinay pero kanunay. So, dili na to pugson nga atong lawas nga mao ni lihok nga kuan grabe ko kaya makaya lang. Ah, basta kanunay, permanente. Abot ra gyapon ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi, no? Ang atong magtalap po karong adlaw si J A thirty-one years old, walang gibutang uh, taga kuan niya Zamboanga del Norte. Kumusta na ba si Ondo ug Michelle Goda, Michelle Goda sa Le, kuan agoy sa nang lib, uh, Liroy uh, diya sa Zamboanga, no? Og uh, mga Team Team family, no? Diya sa Zamboanga del Norte. Musta naman diay si Head Guard Jerome Solis, mga security officer Saldi Tampos, Lloyd Pukong, and Jeffrey Luberas. Uh, Tito, uh, diya sa D O H T R C Argao ni sila, ha? Mga Blue Guards ni sila. Tito Kabakoy, diya sa Alicia Bohol, Mahayahay, Candijay, Bohol. Mga Galagar Monter Bertodaso family diya sa San Ricardo, mga Iskol, Manto ug Capistrano family diya sa Barangay Kinachawa, San Ricardo, Southern Leyte. Mga taga Pajo, Valladolid, musta naman si Inday Ludi Diligero, Nila Buscaino, si Ma'am L B Sango, Pelboy Diligero, Flordi Alan Japit Lani na Vasquez, ha? Dolores Galarion o Captain Butad Jaime diya sa Sugod, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Sugod, Southern Leyte, no? So, Oy, mga kuan day, no, abit nag nag-text na ko, oy, mga Diharmi family, si Risitis Gonzales. <laughs> Oh, si Ma'am Grace ug si Brad Boy Diharmi, no? Mga Marty ba to, iyang anak si oh, to nag si kato naghatag na kog saha sa saging, salamat. Uh, nawagtang na akong lisahan diya sa Union Bontoc, no? Sige kuno ni silang maminaw gyud. Sorry kayo ano, ako na ba itong gihawiran ng inyong gipadala nga lista pero na misplace na ako. Basta taga Union uh, Bontoc, Southern Leyte, no? Sige kuno ni silang maminaw na to. Regards mong tanan diha, no? Hinaot nga sige mong kakuha diha og tugnos. <laughs> Regards Brad Boy Diharmi og family og mga Gonzales pa. Si Felix Gonzales diha, mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si J A Punto Medical. Uh, pa sa allergy, matingali yung problema ni J A, no? So ito yung problema, allergy. Uh, ato lang akong paningkamutan, no? Unang pangutana, nagsugod lang unta sa gamay nga puwa sa akong kamot ang akong gibati. Apan, sa ni siya? Ap, apan uh, wala mutalab ang giresita sa maong ma, naabot may og Cebu og patambal, no? Kataga Zamboanga man ni sila, no? Abot ko nagsila Cebu og patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Nganong sakit man ko ani nga wala man mi sa among kaliwat? Well, proud gyud ko aning Doctor Roland Siliona, akong father-in-law, no? Usa ni siya ka dermatologist, siya may hipi diya sa una sa leprosarium diya sa Eversley ug diya sa skin clinic, no? Mo ni iyang concern kining mga leprosy. Gamay naman lang kaso ni karon nga leprosy, no? Um, dili man ni siya inunta ma- matakdan ka ani kung makiglamano ka or mag, kuan ni siya, murag airborne ni siya. Matakdan ka ni airborne, murag nay nay muubo diha, nay muatsing diha, nya nakaduol, pwede ka matakdan. Pero kung makig-handshake lang ka, makig-biso-biso or mag-sharing og pagkaon o magtapad og lingkod, di ka matakdan ani. Pero kung naay mo atsing diha o naabay prolong skin to skin contact, so naa lagi ito yung mga sanglahon lagi nga nga uh, pakilimos nya, naa lagi mga nas mga dalan ba, nas mga mga public utility vehicle na uban mangusi, so stilan po bida. Uh, ngano kunong naa siya ni ani, posible nga nakakuan ka og kung pananglitan man gani uh, J A nga sangla gini imo, basin og naa kay nakauban nga dugay-dugay panahon nga naa ni aning sakita, ha? Amo ning gitawag sa mong pagtuon og Hansen's disease. O na ilang mga pasyente ni akong daddy na Doctor Roland Siliona, no? Siya may hipi diya sa Eversley Leprosarium sa una. So, Maka-cause ni siya damage sa nerves. Nya makita nimo ni mga na, na sakit bitaw nani nga muko ko ang kamot, murag kay mo damage man ang nerves ani kay kanon man ni sa Mycobacterium leprae. So mao na ang uh, organism or bacteria nga naka-cause ni aning uh, leprosy. Akong balikon, kay yung pangutana nganong naa ko na siya niani, na apektuhan ba kuno ni sa iyang bakuna, bakuna sa COVID. So lahi man siguro pod bakuna sa COVID, I don't think so nga bakuna sa COVID nak- naka-cause nimo niani, no? Ikaduhang pangutana. Ingon ng doktor diri sa amo nga allergy ra ang akong gibati. Apan wala motalab ang iyang gireseta nako maong maabot mi diha sa Cebu ug patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Mao na niyang pangutana, no? Unsa man kuno naka-trigger? Uh, baka ba kuno gibakunahan siya sa COVID nineteen, ni nalukop man kuno tibok niyang lawas. Naa na mga posible nga side effect ng bakuna sa COVID nineteen, mo reddish ang site sa injection pero dili maka-cause ni siya og yung aning nga sakit nga leprosy. This is another ang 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 imong mabantayan kung naa kay leprosy, no? Ang imong panit mo mo mo, mo puti or mo reddish, no? Yan ay mga mga patches, na ay mga patak-patak di ang mga patches nga walay sensation nga muwa bitaw ang iyang imong kusion, wag na kabati og sakit. Mao na mga tilimadod. Ya murag mo mudako mo mubaga ang imong mga nerve niya mo, siyempre it will follow nga mo weaken ang imong muscles. Mao na makita nimo ni mga lepers kini mga leprosy nga mga pasyente, magkuko ang mga kamot nga uban gipang wa na lagi na damage na ang mga nerves. Pero ma-prevented man ni siya J A, no, ang kining problema kung lepro, kung leprosy man gani yun eh, no? Pinagi sa pag-submit to B C G vaccination. Mao ni siya ay prevention, no? Sa mao nga curable ni siya o night naitambal ni siya, gitawag na to og uh, multi-drug therapy. No, ni na ko kay sa mga ngana to mga <laughs> drugs mga sa anti-leprosy, pero na antibiotic plus multi-drug therapy na anay mga kuan sila diya sa leprosarium, no? Uh, gamay naman lang wala mga tingali inpatient diya sa Eversley, no? All outpatient taman. Gamay naman lang ang mga kaso nga ingon na ani. So sunod nga pangutana, usa ka tuig na akong medication sa leprosy apan tulo ka stab na lang unta ang kuwang, hudtan og stock sa sentro ug wala sab sa mga butika. Misamot ang akong gibati. Mubalik ka ha, mubalik ko sa uno aning medication kay nakaundang man ko. Depende na sa level of improvement, uh, J A, no? Diya sa Zamboanga del Norte. Patabang diya sa inyong mga municipal health officer o uh, provincial health officer kung asa maka makasecure aning tambal aning problema ha, no? Kay naa man ni ginasupply sa government, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana, dako na kaayo og, og pangandoy sa kinabuhi. Unsa may akong buhaton aron mau- maulian ko? Kay gusto unta kong mamaayo ko, kay di ko gusto nga makatakod sa uban. Yes, in order for you to recover from this problem, you need to submit for treatment, no? Kay naa man ni tambal nga antibiotic ug multi triple drug therapy sa leprosy nga available diha sa atong mga sentro ug sa atong mga hospital, no? Duol og Usa ka government hospital da sa Zamboanga del Norte. I do not know where ka sa Zamboanga del Norte, no? Uh, dola dia si Doktora Narcisa Villegas. Ay nang gikuan ko Sindangan, ah, Sindangan na siya. Doktora, girefer ko Doktor Rene Obra. Miga mi. Ah, tabangi ko na akong problema be. Ah, ingna lang ami ah, ah, anang ah, ako'y nag-refer kay og pabayron man gani kag consultation, maybe na discount ihatag si Doktora Villegas, no? Okay, so salamat sa imong pagpadala sa imong sulat suliran J A da sa Zamboanga del Norte ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw. Hantod sa sunod nga higayon. Hasta la vista. Bye-bye.